Magandang araw uh, muli mga kaboses at kaopinyon ng uh, ordinaryong mamamayan at uh, sa ating uh, Facebook page na Boses ng Malayang Makabayang Mamamayan. Ang ating pag-uusapan ngayon, tungkol itong uh, kabulastugan ni uh, IndaySara Duterte. Nakakapikon na itong Saraulo na ito eh. Talagang nakakapikon mga kaboses. Ewan ko kung hindi po kayo napipikon dito sa bipolar na pre- vice presidente po natin. Bakit po? Kaninang umaga ay uh, siya po'y guest sa Kamuning uh, Bakery Cafe na kung saan ay uh, kanilang uh, uh, sineselebrate daw. Nagseselebrate daw sila ng uh, uh, World Pandesal Day. Naku po, pandesal talaga ano. Uh, pero nakakapikon na ito. Ewan ko kung kayo po'y hindi pa napipikon dito sa Lukaret na babaeng ito mga kaboses. Nakakahiyang vice presidente po natin. Ewan ko kung sadyang nagbobobobohan, nagtatanga-tangahan, o talagang sadyang tanga po talaga siya. Bakit po? Pakinggan po natin ang kanyang uh, sinabi. Ha? Nang sa ganon ay uh, malaman po ninyo kung ano po itong ibig kong sabihin dito sa kabulastugan na naman na ginagawa nitong si uh, Inday uh, Saraulo. Pakinggan po ninyo.
Your comment on that, ma'am?
Hindi na ito political, politically motivated. Bakit? Hindi naman siya makakatakbo na ulit eh. Hindi na siya politiko. Presidente na siya. And that ends there. Hindi natin alam kung sa twenty twenty-eight o another twenty years na naman of a B B M, of a Marcos, ano. No. Hindi na siya, hindi na siya hinahabol ng mga tao, ng taong bayan, dahil politiko siya. Hinahabol siya ng taong bayan dahil wala siyang ginagawa bilang Pangulo. Hinahanap sa kanya yung trabaho niya bilang Pangulo.
O, ayan ang sabi niya, ha? Wala daw siyang ginagawa bilang uh, presidente, bilang pangulo. Ewan ko kung saang mundo ito. Saan ba ang universe mo, Inday? Ah, nasa Mars ka ba? Nasa Venus ka? Nasa Jupiter? Or uh, nasa Pluto? Or uh, nasaan ka ba? Uh, anong klaseng universe? Nasa Andromeda Galaxy ka ba? O nandun ka sa kalagitnaan ng Milky Way Galaxy? Ah, eto sabi niya, walang ginagawa ang pangulo. Ah, ewan ko kung sadyang bulag ka, sadyang bobo ka, or sadyang tanga kang vice presidente. Pakita ko po sa inyo mga kaboses, ha? Nang sa ganon ay makita po ninyo ang uh, gusto ko pong uh, uh, ipaliwanag sa inyo mga kaboses. Uh, eto, kung talagang walang ginagawa ang Pangulo, eh bakit nandun siya sa Cebu at nag-briefing siya sa gobernadora ng Cebu? Ayan o. Uh, situation, uh, Presidential uh, Bong, uh, President Bongbong Marcos situation briefing on Cebu earthquake. Yan ba ang walang ginagawa? Ha? Yan ba ang walang uh, ginagawa, Sara Lustay? Ayan ba ang gusto mong sabihin sa ating mga kababayan na walang ginagawa ang Pangulo? Ha? Nandyan siya sa Cebu. Ha? Kamakailan lang pumunta rin po siya sa Pampanga. Ha? Na nag-distribute siya ng mga uh, kalabaw, nag-distribute siya ng mga titulo ng lupa. O, ayan. Hmm. Yan. Nandyan siya. Ah, nandyan siya sa Pampanga. Ito pa. Oh, nandyan siya sa Cagayan. Binuksan niya yung uh, water impounding dam. Ah, na ito po'y uh, ginawa sa kanyang uh, uh, sinimulan at uh, nakumpleto ng kanyang pamahalaan. Yan ba ay walang ginagawa? Uh, ito, ito, pagbisita niya sa Davao Oriental, kamakailan lang ito, ah, nung pumunta siya sa Davao Oriental at nag-inspect. Ah? Yan. Oh. Ayan. Mismong Davao Oriental po yan, mga kaboses. Ha? Isa pa, kamakailan, dito sa La Union, yan, nag-distribute ng mga uh, family packs, ah, nag-distribute mang, ng pangkabuhayan. Ha? Ano pa? Ito, yung pagpunta niya sa flood, sa Bulacan, pag-inspect sa mga flood control projects, ayan ba ang walang ginagawa? Ha? Yan ba ang walang ginagawa ang presidente? Ha? Inday Sara Lustay? Ha? Ikaw na, uh, ikaw nga ang walang ginagawa dahil palagi kang nasa ibang bansa. Ha? Nung lumindol ang Davao, nasaan ka? Ha? Tsaka ka lang nagpakita nung pangalawang araw na. Ha? Nasaan ka? E samantalang ang presidente ay nagpadala siya kaagad ng tulong sa pamamagitan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sus Mariosep ka naman, Inday.
Huwag mo namang gawing tanga ang mga Pilipino. Ang nagagawa mo lang tanga ay ang mga D D S. Huwag kami. Kasi nakikita po namin ang ginagawa ng ating Pangulo. Ating Pangulo. Samantalang ikaw na Vice Presidente ng Pilipinas, Vice Presidente ka lang ata ng mga D D S. Vice Presidente ka lang ng tatay mo na lagi mong binibisita dyan sa Davao. I mean dyan sa The Hague. Saan ka kamakailan? Ha? Di ba nasa Japan ka? Pagkatapos pumunta ka pa, pumunta ka pa kung saang-saang bansa, Japan, uh, Australia, The Hague, pumunta ka ba kung uh, pumunta ka pa sa Qatar, kung saan-saan ka napunta. Anong maidudulot ng maganda para sa ating bayan yun? Para sa personal mong kapakanan, para sa kapakanan ng pamilya mo lang. Dahil nangangampanya ka, baka sakaling ma-pressure ang I C C na i-release ang tatay mo. Yun lang. Wala ka na, wala ka namang ibang ginawa. Magpakita ka nga ng maganda mong ginawa. Sige. Kung meron kang naipakitang magandang nagawa ah, ngayon, ah, Miss Sara Lustay, ah, ang ginagawa mo, sinabi mo, meron kang ah, libre sakay. Saan mo kinukuha ang pundo ng libre sakay? Ah, pundo mo ba? Bulsa, bulsa mo ba? Oh. Ang ginawa mo, ang ginagawa mo, ah, kung wala ka man sa ibang bansa, nandito ka sa Pilipinas, nagti-tree planting ka lang, pagkatapos photo ops, yun lang, wala nang iba. Ha? Oh, ano pa ang nagawa mo para sa bayan, para sa buong Pilipinas? Meron ba? Wala, nada, zip, ha? Nil, zero. Yan. Yan ba ang ginagawa mo? Yan ba ang sinasabi mo na walang ginagawa ang Pangulo? Ha? Huwag na po tayong maging tanga, mga kaboses. Huwag po tayong magtatanga-tangahan dahil ang ating presidente, I mean uh, Vice Presidente, si Inday Sara Zimmerman Duterte ay lukaret, isang bipolar, isang bobo, at isang tangang Vice Presidente. Bukod pa po dyan, mga kaboses, na nagpapakita po siya ng kamangmangan itong Vice Presidente po natin, si Sara Lustay. Ha? Sa naturang press conference dyan sa Kamuning, ha, sa Quezon City, kaninang umaga, nagdala pa ng Chinese import para magtanong sa kanya. Ha? Nagdala na ng Chinese import. Pinapakita lang talaga na ito'y pro-China itong, ewan ko <laughs> kung pwede akong magmura sana dito, mumurahin ko na ito eh. Ha? Ito, pakinggan po ninyo. Chinese po itong nagtatanong, mga kaboses. Ha? Baka sabihin ninyo, namimeke po tayo. Ito po.
Anak
Miss Natalie Tomada, ay, Mister Nie, yes. Uh, from Xinhua News Agency. May, may mga foreign media and Philippine media here.
Oh, foreign media daw, ha?
Thank you.
Foreign media. Chinese ito, mga kaboses.
Hello. Uh, thank you. Uh, good morning, uh, Madam Vice President. Uh, you know, I'm from China. Uh, speaking about the uh, uh, food security, you know, my grandfather, my even my parents, their generation, they all have the memory of hunger.
Oh, from China daw.
Uh, or, or uh, you know, uh, they don't have enough to eat. So, but, but now, thank you, thank you. But now, uh, China have pretty much solved this poverty uh, and hunger problem. So, uh, uh, what if we, both countries,
Hindi masyadong maintindihan yung sinasabi niya, pero Chinese po yan. Sabi niya, from China. Oh, nagdala ka pa ng import mo, Inday. Galing China. What about the other foreign media kung talagang gusto mo? Dapat nagdala ka rin from C N N, nagdala ka rin from uh, Reuters, nagdala ka rin from uh, Fox News, A B C, C N B C, uh, Australia, uh, sixty Minutes, kung ano-ano pa. Ah? Bakit Chinese pa? Chinese lang talaga. Chinese, mga kaboses. Oh. Ano ngayon? Pinakita mo na ikaw ay talagang tao ng China. Manchurian ka talaga. Sus Mariosep naman. Mahiya ka naman, Inday. Talagang nagladlad ka na. Isa kang Manchurian. Isa kang Manchurian candidate. Ang pinagsisilbihan mo, ang interest ng, ng pamilya mo at interest lang ng China. Yun ang katotohanan. Bipolar ka talaga. Mahiya ka naman. Mahiya naman kayo. Magandang araw at mabuhay ang Pilipinas.